At sa video na to, pupunta kami ni Nicole sa isa sa pinakamagandang island sa Northern Cebu. Ito ang tinatawag na Virgin Island. Ang Virgin Island ay tinatawag din na Silion Island o Hilantagaan Diot ay nasa harap ng Santa Fe, Bantayan Island. Kadalasan 15 to 20 minutes lang ang biyahe by boat mula sa baybayin ng Santa Fe. Pero bago natin ipagpatuloy, ito muna ang mga naging ganap dito.
Hi! <laughs> Yan, sobrang tirik ng araw. Lamig ng tubig.
Na pinakita ni Lord sa'yo yung ganito kagandang.
So, ngayon guys, <laughs> nandito na kami sa ano.
Ang ganda dito, parang nasa Enchanted Forest tayo, di ba?
Yan, gusto niyo ba makita yung cameraman namin na sobrang pogi?
Ito na.
Get your believe in magic. <laughs>
Ito, kakagising lang ng muka. Ito, kakagising. Ito, Nicole, kakagising lang din.
Mata ni may barog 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 giwa pa ako.
Ito, kakagising ba to? O kakatulog lang?
Oh, oh, ba gising.
<laughs> Ito, kulang sa tulog.
Ito pa.
Ito, sobra sa tulog.
Di, wey, sobrang vitamins.
Ito, sobra sa energy. <laughs>
Grabe. Grabe naman yun.
Sobra to sa energy. So ayan guys, meron kaming pupuntahan ni Nicole. So ayan, nakita nyo. Nakaputi kami ngayon. And naimbitahan kami. So mamaya malalaman nyo kung saan kami pupunta.
Sa picture video. Hello. Hey.
Yan, dito na kami ngayon sa pier.
Sa pier ng
Santa Fe. Santa Fe siguro to dito.
Yan guys, nandito kami. Kasama ko ngayon. Sama namin ni Nicole si ano. Ano pangalan mo?
I'm Chris Andrew Perez.
Wow!
Chris Andrew Perez. Dito tayo. Saan ba tayo? Saan ba tayo ngayon, Chris Andrew Perez?
Siyempre, dito sa Virgin Island.
Virgin Island. So meron daw magbibigay ng 1 milyon dito sa Virgin Island.
Ah.
Pag mabilang mo ang buhangin. <laughs> Kaya mo bang bilangin yung buhangin dito?
<laughs> Pwede, inila mo pasiyan medyo.
So ngayon, nandito tayo sa cliff jumping. Let's go, let's go. Yan, yung mga kasama na.
Ayan, guys! Balik na, balik na.
Balik tayo, balik tayo. Malayat dito.
Tingnan nyo yung mga cactus. May mga pangalan.
Uy, may pangalan yung cactus.
May mga nakaukit na pangalan. Tingnan mo, ang dami.
Dami oh. Yan.
Grabe, ang dami. Tingnan mo. Lahat. May pangalan.
May pangalan ni ano dito, ni Chris oh. Yung cactus may pangalan.
Taman alas.
Uy.
Hindi na pambakan diretso pero pwede liguan.
Ah, pwede na maligo.
Ay, kung ano man good na.
Mapasura sa diya.
Ay, makaadto lang tayo dito.
Wala nang ano.
Picture.
4 4.
Kahit makapunta lang.
Hi, hi kayo.
Hi!
Hi!
<laughs>
Hep, hooray! Hep, hep!
Hooray! O, ngayon guys, <laughs> nandito na kami sa ano.
Dito, parang nasa Enchanted Forest tayo, di ba?
Yan, atras tayo muna konti. Oh, yan yung lugar dito guys oh. Yan. At sobrang pogi ng ano namin, ng cameraman. Hindi basta-basta yung cameraman namin. Pogi, mabait, cute. Siyempre, ang kaibigan namin to.
Nasa kanya ng lahat.
Yan, gusto niyo ba makita yung cameraman namin na sobrang pogi? So, papakita namin sa inyo.
Ito na.
<laughs> Gulat kayo, no? <laughs> So, yan guys, dito kami ngayon, Nicole.
Katika.
Tapos na yung event na inatenan namin ito. Yan, sarap ng kinain namin.
Basta kayong kumain ng lechon.
Ito, meron akong sabihin sa'yo.
Ano?
Kainin mo yung natira.
No,
<laughs> Kainin mo ba? Ayaw mo?
ayoko.
Bakit ayaw mo?
Si lechon, ano? Parang bag.
Oh, 2017.
So nice here.
Oh, ang ganda ba? Oh, dito ka. Ayan, ang ganda. Ikot ka. Ikot.
Tingnan mo, may ano? Cliff jumping, may viewing deck, may room accommodation.
Saan? Ay, oh. Maghihinayin lang tayo kasi wala akong paa. Ay, wala akong paa.
Oh, sa'yo itong usang, ano.
Ay, ikaw lang yan. Ang bait mo naman.
Sige na.
Masyado ka namang mabait.
Sige na ba?
Sige lang. Sige lang yan.
Sige na ba?
Sige, isa tayo.
Oh, go. Let's go.
Oh, sige, isa tayo. Follow tayo sa kanila mga kasama natin.
Ano? Baka wala na.
Baka.
Baka wala tayong masakyan.
<laughs> Hindi, mag ano pa yun, photoshoot pa daw eh. Dito tayo, huwag ka dyan sa bangin ha. Baka mahulog ka dyan sa bangin. Sa akin ka lang mahulog. <laughs> Yan, ganda ng mga cafe nila dito sa Virgin Island, no? Yan, so nakikita nyo. Ganda. Ganda ni Nicole. <laughs>
Shout out.
Shout out kami kay Tita Marilyn, Tito Joanne, Lolo Tony, and Sir Carlos.
Shout out kay Tita Marlene, Tito Joe, Lolo Tony, and Sir Carlos.
And shout out din kay Sir Roland Ganiban, Kuya Michael Los Santos, Andy Click, Jeremy Anduloy, Joshua Abolario, at sa lahat ng viewers dyan na palaging nanonood ng aming vlog.
Video.
Yan. Ganda talaga dito. Tapos ang ganda pa. Nicole, oh. Oh, dito ka. Hawakan mo. Pakita mo naman ako kung gaano ko kapugi din.
Oo.
Diyan ka lang.
Wow, ang ganda ng pormahan natin dyan ah.
Ganda ba?
Tapos isa lang yung tsinelas. <laughs> Saan ba yung...
Dito na.
Hindi ka nagdala ng tsinelas, no?
Saan? Ha? Hindi ako nagdala ng tsinelas. Yung sapatos ko nabasa pa. Kaya ang ginawa ko, inano ko na lang dun.
Very good ka.
Pinauga ko.
Uy, ang init.
Pinauga. Ibinilad ko sa araw. Eh, hindi na masyado mainit. Oh.
Mainit pa yun. Tingnan nyo guys, parang Boracay.
Wow! Ganda naman na ito. Ganda naman ng babaeng to. Yan, ang ganda ng buhangin, no. Ang tira. Kaya nagmamadali na yung mga ano natin. Parang bagay na kami Nicole dito. Kaso meron lang electric fan. <laughs> Meron lang fan. Ang ganda, parang Boracay talaga, oh. Maligo na kami. Para maligo.
Swim.
Yan, maligo na kami Nicole. Yan, sobrang tirik na araw.
Kaya na malangoy ning kuan na.
Tingnan mo, tingnan mo.
Lamig ng tubig.
<laughs>
Grabe ka.
Ligo na siya, oh.
Hello everyone.
Ah, bigyan tayo bawat.
Panibagong araw. Dito kami ngayon sa
Magising.
Virgin Island. Kakagising lang. Tignan niyo ito, kakagising lang ng muka.
Yes.
Ito kakagising. Ito Nicole, kakagising lang din.
Mata ni mi barog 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 giwa pa ko.
Ito, kakagising ba to? O kakatulog lang?
Oh, oh, ba gising.
<laughs> Ito, kulang sa tulog.
Ito pa.
Ito, sobra sa tulog.
Di, wey, sobrang vitamins.
Ito, sobra sa energy. <laughs>
Oh.
Wag mo nino.
Sobra to sa energy. Ano to eh? Ano tawag dito? Umaga pa lang, taas na ng energy ni ano, Chris.
Yeah, hindi <laughs> so ganun. Bigla ako eh.
Grabe.
Ginanangwatan talaga ako.
Ha? Napakalupit na ito ni Chris. Umaga pa lang, taas na ng energy.
Sa usa ka place lugar good.
So sige, balhin-balhin. Tug ka.
Oo. Ha?
Sige, balhin-balhin, tug ka.
Ngano babalhin ta ko pero kaya ang gusto niya eh, lagi tagahin niya nagitawag mami. Ingon nagtida na dito nga tug na kay kuan kay dito mga doon dito ba kay bugna kay area mo to dan balhin ko dito. Biti ka. Ay.
<laughs> Ganda ng ano, oh.
Eh, kini tuwag ka ang tanggo nga pagkabi ba ka. Nang ko ni Gen Z.
Tanggulo Jinsi.
Ayo ayo pag ayo. Nako sa kuan bro, bro. Bro, ang sa Gen Z bro. Kita na ko nga bro. Kaya ta ka mo Gen Z bro, di ba? Di na po matatang.
Day.
Ha? Ay, <laughs> ito kayo.
Klaro kayo.
Klaro kayo nga. Well, ako gikon, ako kanang sa nagipaminaw ba? English mag wa usab sa dan nagtaas taas kayo. Gin, ni speak mo to ni bar, ni speak ni barog to sige. Bar ni barog to si kuan si.
Kuan ka nang namaho na ka?
Oh, namahan ako.
Oh, sa'yo agad mo na ka. <laughs> Ah, wala pa di ka namaho?
Ay, sa lang joke lang. Dawa. Na-share ko lang ko yung istorya. Ay, pabidyo ba?
Ah, wala pa day. Wala magstorya day. Mag-charge na.
Grabe to.
Grabe. Di ka malakagaon?
Popo.
Ah, wala pa. Taas yung energy lagi.
Ay, man.
<laughs> Luya pa.
0.5.
Oh, play.
Play.
Ha?
Woo!
Ah, na.
Doon.
Oh, kaya wala ito.
O, sige, ikaw na.
Sige. Sige, dito.
Sige na, jump na.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
<laughs>
Medyo alalim dito ba?
Hindi na malalim.
Ha?
Nagkaakuan man ka? Life jacket?
Lalim dito. Go ta.
Init kay love love, uy.
1, 2. Da, ano?
Wow! Sige, kaya mo yan!
Hindi.
Yan, may life jacket ka naman.
Ano nagtry lang milaw biyagon? 1, 2, 3. Ano daw?
Talon ako dito, sobrang lalim. Mga ilang feet kaya to. Tara, talon tayo.